Guys, ito ako guys. Nagpatuyo po kami guys ngayon ng tilapia. Papakita namin guys kung gaano karaming tilapia. Yan guys oh. Yan guys oh. Yan oh. Sa sobrang dami, kailangan na ilipat. Hindi pa yan guys, nandito pa. Yan guys oh. Kailangan na guys yan makalipat kasi sobrang dami na. Yan guys oh. Guys oh, ang laki. Dami guys ng malalaki. Kailangan na kasi ilipat to kaya ginan, ganyan, pinatuyuan tapos pupulutin tsaka ililipat ito guys oh guys, malalaki guys. Ayun guys oh, nakikita nyo ba yung guys oh? Ayun oh guys oh, ayun. Kita nyo na. Kita nyo yan guys. Wow. Tingnan guys, bababa ko guys, papakita ko sa inyo guys. Yung guys oh guys, oh guys, nakikita nyo ba yan guys? Yan. Guys oh. Guys oh. Guys. Guys oh. Oh. Oh guys, yay guys. Yay, laki guys. Takot. Dami guys. Yung guys oh. Ito guys oh. Huli ako guys, malaki guys. Yay. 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 Kailangan na kasi ito guys ilipat guys, kaya ganyan. Ito guys oh. Guys, oh ayun. Kita nyo na guys, gaano kalalaki guys. Ito pa guys oh. Ayay. Hello. Hirap ulihin. Guys, kawawa lang guys tilapia, masyadong natuyuan na ng tubig guys, kaya pinatay ko ng bomba guys para ito guys oh guys, guys oh. Guys oh. Guys oh. Wa. Ay ay.
Guys, laki guys. Ito guys oh. Sana ba yun? Eh. Ililipat namin to guys ng ano dun sa ano para kasi baka mga June maharvest na namin. Ito guys oh. Guys, ay. <laughs> Sige guys, ahon na ako guys kay mamaya pa siguro yan huhulihin namin para ilipat doon sa malaking fish pond. Ah! Tsaka ito guys. Tsaka ito guys, kumatay rin kami ng baboy ngayon para sa panulam-ulam lang guys. Ito guys oh. Papakita ko sa inyo guys. Kumatay rin kami ngayon ng baboy. Dito kami guys, nakatira dito sa bahay na to guys. Dati dito kami nakatira guys. So ayun oh, si kuya. Mihaw na. Mihaw na ng baboy. Alam na yan. Ito guys oh. Yun. Ito guys. Sobrang taba, yun oh.
Sana kami sa iyo. Sir.
Ano?
Kaya naman nakami sa dyan.
Naka?
Ano sa iyo?
Nakalak yan. Tsaka video pa to, hindi pa to post.
Pinatay mo na? Kung ba doon?
Mm. Tinulak ko nga yung malalaki doon sa may tubig. Ay wala na to, yung tuyo na. Kawawa lang, magkakandamatay yun.
Sabi na rapis pa. Oh, mabawasan pa nga niya.
Ito guys.